What's up guys, this is your Vinn Eco and for today's video meron tayong bisita sa studio. Kilala niyo na ba kung sino? Ipapa-photoshoot niya yung baby niya na mag 1 year old. Late upload na to guys, pero ito nakapaggawa kami ng mini vlog dito para mapakita sa inyo yung behind the scene ng aming shoot. So yan, wala na nga iba kundi si BALOTOfficial. Alright, sa mga nagtatanong, backstory lang tayo guys. Si BALOTOfficial ay dating kasamahan natin sa industry. Isa siyang videographer before and editor. And kasama natin siya sa pag-shoot ng mga weddings and other events. So yon, kaya kami connected bago siya maging Team Bugok. Yan, okay. So going back tayo sa shoot guys, ito yung team nila, Baby Boss. Si Zion nga pala yung baby niya, yan, turning 1 year old next month. So yan, nakakonect tayo into laptop using tethering cable sa mga magtatanong ulit. So lahat ng shot natin na gagawin dito is lalabas doon sa may computer. So yan, tinatawag at pinapalaro namin si Zion para mag-smile siya dito. Medyo struggle kami kasi nga first time lang ni Zion mag-photoshoot ng naka-team and syempre iba pa yung location. So we expect na medyo namamahay siya. Pero full force naman yung mga family members and yung ibang mga kasamahan ni Balot para libangin itong si Zion at para makomportable siya sa ginagawa niya. We are using here some Sirui lights at saka Godox light para maging maganda yung output ng ating shot. So yun, nag-family picture din sila dito. Nag-color blue seamless kami dito kasi yun yung terno doon sa color block nila ng damit and medyo mafia-mafia yung dating natin kasi nga baby boss yung datingan. And after that guys, meron pa kami naisip na isa pang idea which is gagawin namin to para doon sa team shoot ulit ni Zion. So bumalik kami doon sa team shoot at nagkaroon kami ng mga konting photoshoot. Pero bago yon, pinotoshoot din natin tong ate niya si Sia. So syempre mag-birthday yan sooner or later and nakabihis din siya kaya yon. Ito na, pumunta na kami ulit ngayon sa setup and ayan yung isang props na ginawa namin. Play money lang yan guys, hindi yan totoong cash. Tingnan nyo, mukha naman play money, di ba? Hindi yan totoong cash ah. Hindi, joke lang, totoo yan. Sabi ko nga sana may maligaw dun sa mga singit-singit eh, para pag naglinis kami mamaya ng studio, may matagpuan kami mga 3,000 o 4,000. <laughs> So yan, hinahagis namin yung mga totoong pera para at least maging prop siya doon sa team ni Zion kasi nga nakalimutan gawin kanina. And magandang props din yan kasi hindi naman sa pagyayabang kasi yan din naman yung purpose ng Baby Boss kasi 'di ba si Baby Boss medyo high-tech sila doon and organized kaya nga baby pa lang sila may organization na sila. So ayun guys, sa mga nagtataas ng kilay dyan, hindi nila pinagyayabang or hindi namin pinagyayabang na merong mga cash dyan na tagwa 1,000. Yan ay mga pambayad din sa mga billings and pang mobilization din, lalo na dito sa mga ginagawa nilang vlogging and other content. So ayun guys, going back tayo sa shoot.
Medyo masaya pa si Zion kahit ilang minuto na kami nag-shoot, and so far so good yung aming mga shots. And yun lang naman guys, na-share ko lang tong behind the scene kasi gusto kong makita nyo na ganito yung ginagawa namin for baby shoot. Pero ito yung luma naming studio guys. Meron na kaming bagong studio which is located sa Sampaloc, Manila. Ito kasi is along Laon Laan pa. So bago matapos tong video na to, gusto ko magpasalamat sa Balot Official, sa buong team nila. So yun guys, keep on shooting and follow me for more. Bye! Peace out!